Kamusta ka?
Okay naman po. Ano po inyong masasabi? Pinagbitiw, nagbitiw, dapat na magbitiw, sunod-sunod po nangyari sa Marcos admin. May impact po ba ito sa sa kanyang administration, Doc?
Um, depende siguro kasi yung nagsusuporta sa kanya, whatever he does, will continue to support him. Yung from the beginning, ayaw naman sa kanya. Miski ano gawin niya, ayaw talaga sa kanya. Yun yun eh.
Mm-mm.
Yun ang confirmation bias eh. So, wala tayong magagawa.
Oh, pero sabi ni ano, like for example, si Bersamin, hindi naman ako nag-resign. May nagsabi lang sa akin mag-resign.
Eh, si Bersamin yung hatchet man ng ano, Malacanang eh. So, alam man niya yun.
Mm-mm.
Huwag na siya magmaang-maangan. Hello.
<laughs> Oo, pero may, nakipag, may nakipag-usap pa raw po sa kanya. Hindi naman daw ibig sabihin niya nag-resign. Bigla na lang daw po may special announcement na hindi niya nagustuhan.
Eh, pag siya ngayon ang ano, ang biktima, siya ngayon ang recipient ng ganyan, parang ano, <laughs> ang sakit sa damdamin niya. Eh, paano naman yung mga ibang sinibak niya na siya din yung nagsabi, di ba?
Oo. Oh.
So, whether nag-resign, pinag...
Naniniwala ka, doktora, na...
Ah,
Dok, naniniwala ka na alam niya naman? Ngayon, nag- tinitwist niya lang?
ah, tatanungin mo, pwede, Lourdes? <laughs>
<laughs> Hindi, tinanong namin, sabi niya, sama raw ng loob niya, Dok, kasi ano, bakit daw nauna yung ano, announcement? Di niya raw alam, di raw siya nag-resign.
Yeah, siguro, kung pang ilang taon na ba niya sa administration? Three years na, di ba?
Mm-mm-mm.
Pero kung lilimiin mo yung mga nagawa niya in the past, uh, makikita niya din na kung gaano ang sakit ng damdamin ng taong pinapag-resign na bigla na lang nak- naka-announce sa dyaryo.
Mm-mm.
Ganun ba?
Mm-mm.
Alam mo yun.
Dok, ito ba'y kagandahan sa Marcos administration?
Ah, depende. Siguro dun sa mga like sa akin, mabuti yung um, meron talagang nagsasabi na kasangkot siya doon, edi imbestigahan.
Mm-mm.
Ganun naman talaga eh, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi parang ka, ngayon kasi eh, meron siyang, parang alam mo yung mga sinususpend lang in any department na, di, yeah, maski anong ahensya, para wala kang pakialam doon at para hindi mo ma-compromise yung investigation.
Opo, opo, opo.
Dapat wala ka, hindi ka balakid doon sa investigation.
Mm-mm.
Ganun naman, it can be anybody. No? It need not be this person.
Mm-mm. Oo. Yung panawagang si Pangulo Marcos na po mag-resign.
Yeah, uh, alam mo yung mga iba, uh, kung uh, talagang mahal nila ang bansa natin, ay umalis na sila sa ano, uh, <laughs> huwag na sila maging balakid at mag-resign na sila, no?
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Huwag na lang na nilang hintayin na magdyaryo sila o meron na naman maghaharap sa Senate Committee or whatever committee, tapos papangalanan pa sila, di ba?
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Dok, ano po yung inyong basa sa nangyaring uh, transparency rally? Then at the end of that rally, meron po mga nagsalita and isa dun yung kapatid na sinasabing, oo nga, eh, adik-adik tong aking kuya.
Yung sa Transparency Rally, talagang kinocongratulate ko yung Iglesia ni Cristo kasi napakaganda ng ginawa nila.
Mm-mm.
Sinasabi nila hindi nila pinapababa yung leadership. And ang gusto lang talaga nila ay uh, ma- talaga magkaroon ng aksyon. I'm sure all of us are outraged. Wala sigurong ano, uh, no exception ano.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Ang siguro uh, a fly in the ointment doon, yun ngang uh, si ano, yung kapatid ng presidente natin na uh, I mean, nung una pa naman eh, I mean, siya nga nag-i-endorse sa president, di ba?
Mm-mm. Yes. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
At uh, I'm sure bilang member ng pamilya, para lang ang sama sa lasa na, ba't doon niya nilahad? An anong punto ba niya?
Mm-mm.
I mean, ano bang motibo mo na niladlad mo na lahat ng, ano, ng hindi maganda sa pamilya mo doon eh.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Parang katakot-takot yung tao doon. Ano yung punto, di ba? So, um, meron namang ito, meron lumalabas ngayon sa ano sa social media, si Vic Rodriguez na sinasabi na dalawang beses na pala nagpa-test si President.
Opo.
Ewan ko kung anong uh, saan siya nagpa-test.
Oo. Negative. Negative daw po. Oo.
Negative siya. So nakita mo, Lourdes, pati tayo na may mentally ill na tayo sa salimbayan ng mga balita na yan eh.
Oo. Opo.
So ako naman ang question ko, tulad ng interview ko kaninang umaga, to what extent, no, uh, ano yung, ano ba yung to what extent?
Oo. Opo.
Kaya sa English na lang, no? So to what extent is a this uh, suspicion of addiction affecting his governance, no?
Mm-mm.
Kasi sa akin, sa nakikita ko naman, at nakita ko nung cabinet pa ako, ay alam mo, pag gagati ka, hindi ka makakapagsalita ng dalawang sentences na magkadugtong.
Mm-mm, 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 mm-mm.
Alam mo yon, magiging incoherent ka, no?
Mm-mm.
Uh, and parang natandaan mo si Bill Clinton na nambababae, si John Kennedy na nambababae, no, ganyan.
Opo. Mm-mm, mm-mm.
At to what, again, tinuturo ko kasi political leadership course eh.
Opo.
To what extent is there, uh, are their extracurricular activities intruding into their presidency, no?
Mm-mm.
And we discover that wala naman, no?
Mm-mm.
Kasi yung kanilang governance ay parang nasa isang ano banda, tapos yung kanilang whatever extracurricular activities they're undertaking, no, nasa isang banda.
Oo.
So siguro ang tatanungin natin, to what extent, assuming mo na ganun nga yung ano, yung nangyayari, uh, to what extent is it affecting his governance?
Mm-mm, mm-mm.
Araw-araw nakita naman natin nandyan, here, there, and everywhere.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Lipad dito, lipad doon, tulong dito, tulong doon, no? Ang, ang,
Pero ano pong impact dito kay Madam Imee?
ah, ang sinasabi kasi nila, dahil hindi ko rin naman alam to as a matter of fact, ay kanya daw ginagawa ni Imee to dahil inaasahan na niya na siya ang gagawin Vice President ni Sara Duterte.
Opo, opo.
Nandun na tayo. Pero alam mo tayo, Lourdes, ang pamilya natin number one.
Opo. Tama.
Hindi yan number seventy-six.
Mm-mm, mm-mm.
Number one ang pamilya. Lahat na tatalikod sa'yo ang pamilya mo, hindi tatalikod sa'yo.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Alam mo yun, di ba?
Mm-mm, mm-mm.
Oo. At pag uh, inumpisahan mong ang watak-watakin mo ang pamilya, yan kasi yung fulcrum ng society natin eh.
Mm-mm.
No? Yung pagkawatak-watak ng society, hindi nag-uumpisa yan sa malakihan, nag-uumpisa yan sa maliliit.
Mm-mm. Mm-mm.
Pamilya ang umpisa niyan.
So mas may im- mm-mm.
Kaya to the extent, Yeah.
Yung sina, yung yung nangyari, parang mas may negative, malaking negative impact pa kay Imee kaysa kay V, kay kay P B B M.
I would imagine so, but as I said, kung ikaw ay ayon kay Imee, miski anong gawin ni Imee, magtatalon siya, miski anong gawin niya, you will still be for her, especially kung sarado isipan mo.
Oo. Oo. Mm.
No?
Mm, mm.
And if you're against P B B M, miski anong gawing maganda niya, mal, mar, ano, depende kasi sa lens na ginagamit mo eh.
Mm.
Sa iyo, hindi rin maganda.
Mm.
Ang tawag doon, cognitive dissonance, no?
Mm, mm.
Uh, kung ano yung una mong, ano, uh, kung ano yung una mong bias, kinu-confirm, confirm mo lang. No?
Mm.
Yun ang confirmation bias. And psychologically, that is really happening, no?
Mm, mm.
So siguro yung ta- uh, sagot sa tanong mo is, the answer is varied, really.
Mm, mm.
Depending kung ano yung damdamin mo kay Imee at ano yung damdamin mo kay President Bongbong.
Mm. Mm. Doktora Clarita Carlos, ma'am, maraming salamat. Mabuhay po kayo, ma'am.
Ikaw din, Lourdes, mabuhay ka.
Thank you, thank you.